Hi guys! Good morning! So today, um, papasyal tayo ngayon sa may bukid. Titignan natin yung mga nagtatanim ng palay doon. Pang second crop na nila. So yung gamit namin ngayon is bike.
Bike.
<laughs> So ayan, bye!
Bike only.
Go na ka. Hindi lang pala sila. Ayan guys, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Parang akong kinagat ng ano.
Magpapasok ba tayo diretso tayo doon sa dulo? Doon tayo sa dulo.
Saan?
Doon sa dulo.
Sige, pupunta tayo dun sa may kabila.
Kaya doon kami sa dulo ah. Ah, doon kami sa dulo.
Sa kabila muna. Hindi yung tumulong. Napagod kami. So, ayan. Andito na kami, guys.
Hi!
Nakarating na kami. In ten minutes. ten minutes from our home.
Naihi ako din.
Nandito na. Hi, Deng.
Hi! Ito lang tayo.
Saan tayo dadaan?
Dito. Ngayon, maputik eh. Pakita mo yan.
Teka muna. Yan.
Wala, tatalon ako.
Mm-mm. Huwag kang tumalon dun sa may ano. Yan. Baba muna tayo, guys. Be careful. Ah! Ito.
Bilib lang ako sa pagtawid mo.
Bugs. Ayan. Ayan, guys.
Isang diretso.
Um, bukid po to ni Uncle. Ayan.
Second track na nila.
Pang second crop na this October. So, siguro yung harvest na naman ito is December. By September, by December.
Hindi. February.
Or February pala. Ayan. By Feb. Second crop. Ayan. Hi.
Sa mga magigiting natin magsasaka.
Mga masisipag.
Bilad sa araw.
Ayan po. Ayan. Punta na kami doon sa gitna. Tara. Tara na't madulas.
Parang may kahoy dito ah.
Feeling ko dapat wala tayong tsinelas.
Kaya nga magpa tayo.
Kaso baka ma matinik.
Wala nakabigat na.
Ayan. Pupunta na kami doon, guys.
Doon kayo daan sa kabila. May ahas dyan.
Ay! <laughs> May ahas pala dito, guys. <laughs>
Kayo sa kabila. Dyan, dyan.
Ah, dito po. <laughs> Ayan, guys, may ahas pala daw dun sa kabila. So, dito tayo dadaan. <laughs>
Bakit dyan, be? Di mo
Guys, medyo magulo.
Hindi marunong.
Ayan, dito pala sa Uy. Ayan guys. Ito na ang tamang daanan daw. Dahil sa kabila ay may ahas. <laughs> Muntik pa lang matuklaw. <laughs> Hindi kasi nagtatanong eh. Ayan.
Go. Follow my lead.
Ayan guys.
Follow my footsteps.
Papunta dun sa may kubo.
Oh my God, marupok na. Eh. Uy, ang lalim nun, be.
Oh. Guys, malalim. Feeling ko nga dapat dapat naka ano.
Tapakan mo yung mga salamin.
Tapos naka paa na. Para hindi madulas. Ayan. Ayan guys.
Hello, malikit ako nga.
Alas nuwebe pa lang ng umaga guys. Pero mainit na. Hindi na siya good for the skin. Ayan. Eto guys, so tignan nyo. Kaka harvest lang nito. Itong side na balitang. Ayan. Okay, tapakan mo lang. Ganito daw dumaan guys. Kailangan yung tapakan yung damo. Ayan, para humiga siya.
Wala ka, wala na ako sa Hindi ako sa
Ayan. Hello po. Gusto raw itry ni Andeng magtanim. So, titignan natin mamaya kung magtatanim nga talaga siya. Ayan.
Uy, malapit na.
Wala, mabilis. Ang bilis nila. Siguro mga seven po sila nag-umpisa magtanim.
Ang init talaga, grabe.
Mainit daw, sobra. Ayan guys. Alas nuwebe pa lang.
Pahinga muna tayo, ah.
Yes.
Ang init-init eh.
Dito daw, dahil may ahas dyan.
So, kung kaya mo, pwede ka. Ang lalim pala.
Ayan po sila ani G bumiling yelo.
Ang lalim pala. Hanggang ano?
Hanggang tuhod.
Hanggang doon street. Dalaga, magtanim kayo.
Opo. <laughs> Sige po.
Halika na. Halika na magtira ng butas ko.
<laughs>
Para matrill mo.
Pero feeling ko dapat nakapaano dito din.
Mm-hmm.
Kasi masyadong marutak na yung nandirini.
Sige, Ang galing ka na. At hindi mo tayo.
Ay! Ang lalim, gagi!
Ang lalim nga eh.
<laughs> Ang lalim, guys.
Sige, bahala ka. Kung gusto mo, dito gusto sumilong.
Look.
Bakit? Matulog ka ba? Bakit pa ako nagkulap? Anong merienda?
Ala, feeling ko dapat di, hindi dito dumadaan din.
Ah, dyan lang. Tama na.
Wait lang. Di ko alam kung saan ako dadaan.
Diyan sa pilapil. Piliin mo yung matigas.
Gagi sa bukid ka na kasi umano.
Kaya nga.
Iwasan mo na yung palay.
Ah! <laughs> Sorry po.
Bumaba ka na kung hindi mo kaya.
Ayan, okay na po. Malambot.
Kung malambot, da, tingnan mo ah.
Apo. Ayan.
Yan. Yan.
Hello po. <laughs>
Hello. O, mano ka sa ano ha? Alambre. Tingnan mo na. Tag-init. Sabi ko na nga yung tubig natin eh.
Oro, may ahas daw dyan.
Bahala sila oh. Oo.
Makagat ka dyan. Ah, Sanji.
Ayaw niyang lumugso.
Ayan, guys.
Ayaw niya eh. Ano magawa mo? Ayaw niya maputikan.
Lagyan mo yung luman. Ano naman yung ano. Katanim ka din.
Grabe.
Kay Biol po.
Biali.
Made from, made from Yoli.
Yuli. Made from ano? Bioli. Bioli.
Ano ba? Ano ba yung anak niya?
Opo. Lima po.
Wala, walang boy?
Meron.
Isa po.
Hmm.
Puntillas.
Ano puntillas? Ako, walang, walang.
Ano ba?
Ano puntillas?
Puntillas, di ba?
Ano puntillas? Hindi ko alam.
Ito, guys.
Be, bigyan mo na kami.
Pupunta kami dun sa may tractor.
Sa
Ano ba na? Hindi ko nga susundan na.
Mag-aararo kami. Tatry namin mag-araro ng lupa.
Kadadaan.
pag yung dadaanan niyo, huwag yung pasalungat.
Ayan, guys.
Si Gisa, naturuan na siya eh.
Alam ko.
Kaso baka matusok. Bago malambot lang naman yun.
Ayan.
Puto to.
Pupunta kami doon.
Bago nakachinelas pang gago.
Ano yun eh?
Uy, no bad words, no bad words.
Ay, no bad word.
Ayan, medyo maputik din dito. Pero kaya rin naman. Medyo matigas-tigas, ganun. Pero, daan-daan lang kasi matutulis yung mga damo. Ayan, guys. Kapa-kapa lang. <laughs> Ayan, katulad dito. Sobrang maputik. Ayan.
Shit, ang lalim. Ay.
Dun.
No.
Dito na din.
Ano?
Dun.
Sa mga hindi sanay sa putik, medyo makati siya, guys.
Kayo, sunduin ko na lang kayo dyan.
Yun o.
Mga makati siya.
Diyan ka sa kabila, diba?
Yan, susundin na tayo ni Binad. <laughs> Princess, ano? Passenger princess. Let's go. Ayan.
Oo.
Hi, G. Ayan si Angie.
Diyan ang dadaan. Sa ilalim. Wow, ang lalim!
Ayan. Look. Paano kalalim, guys? Hanggang half ng tuhod. Na, guys.
Dito ah.
Ay.
Hindi na.
Kala ko naman hanggang dito.
May napalay eh.
Susundin tayo ni Binad. Magta-tractor tayo, guys. May palay, Nad!
Nga, tignan natin kung paano kayo sasakay.
Pipili kami. Muna ako.
Ay! Dito ako sa may pinaka ano. <laughs> Dito ako.
Klaro ko. Prepare na lang.
Ba't ako?
Ito mag-video eh.
Doon lang sa gilid.
Hindi, hindi ko rin makuha ako. Ha?
Dito ako sa taas!
Jessa, may video rin siya eh. <laughs> Sa gilid.
Ayan, guys.
Dito ako!
Let's go.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi, sa buto ka. Huwag ka dyan, baka suporte sa propeller. Delikado ka.
Deng, tara dito, Deng.
Wala, hindi pwede.
Matalsik ba dito, Nad?
Wala, naka...
Diyan ka sa kabila. Di dito ka dyan sa ulo ng Binad.
I know paano yung tools. Toolbox.
Go na ako.
Dili.
Kaya ano naman kasi may...
Ayan, guys. Di namin alam kung ilang capacity nitong tractor. That's pang one-seated lang to eh.
Ngayon namin, ngayon namin susubukan.
Ayan, ngayon namin susubukan kung paano kalakas.
Namin, di ba? Ang dami natin.
Kung ilan to.
Oh, si Pati, si...
Kung ilang capacity nito.
Doon na tayo.
Ayan, kasya lima.
Right?
Ganun pa mo ang
Kasya lima, guys.
Right.
Tricycle who?
Teka lang.
Uy, tricycle who.
Teka lang, Andoy. Ako muna, ako muna. Dito ka upo sa akin.
Tanduin ka na.
Love you ako. Putik ako eh. Selfie muna tayo.
Ayan, guys.
One selfie tayo muna. Muna tayo na.
Lima, limang tao sa isang tractor.
Makapag na rin salamin ko.
Andoy, dito ka upo.
Gaga, markap na tan.
Harap sa akin.
Sige na, selfie na.
Selfie, selfie.
Ay.
Oh, selfie na ako.
Selfie kami, guys.
Asan na?
Ayun na.
<laughs> One, two.
Isa pa.
Ay.
Isa pa na.
Walang, hindi kasi makuha pag ano.
zero point six mo. Ibaliktad mo na. Ayan na. Exciting! Woo, let's go!
Let's do this! Pila, pila, umawa kayo.
Ito na.
Ilang ikot na natin?
Ha?
Ilang ikot?
Hanggang matapos to. Pero iba kasi yung gawa ko eh, ma...
Yan, sa likod.
Ikaw may malaki cellphone.
Ay, oro.
Kaya malabo sa lamig. Kaya.
Kaya nga, sayang.
Ay, si Jessa, gagi.
Tulog pa si Jessa.
Drive na ni Jessa to.
Ha?
Oo. Oh, siya nag-araro doon sa ano?
Kahit walang ano? Lang.
Gagi, doon na lang. Ay, pagkatapos dito, aararuin yung bukid doon.
Sabihin ko tapos na.
Doon na lang kayo mag-practice.
Saan?
Kasi pinagaling.
Hi guys! Tapos na mag-tractor.
Bakit, bakit mo yung bukid ka?
<laughs> Ayan, nakadalawang pita kami guys. Ayan, tsaka ito. Sa isang pitak siguro mga fifteen minutes na. Lupit. Ayan.
Meron pang magaling ng driver namin.
Tatapusin daw. Ayan pa. May tatlo pa kaming tatapusin na tatlo.
Sa...
Ayan. Pero si Binod na lang mag- <laughs> Masyado nang durog yung katawan. <laughs> Na ano na kami. Ayan guys. Sheesh.
Pagod kami.
Ha?
Baka kami yung class, tapos ito.
Ay, baka
Oo, oh, ganun. Tapos konting silinyador lang. Naka-video pala to.
Ah.
Picture na lang.
Ah, sige, stop na na.
Hey!
Hey! What's up, man?
Ayan!
Kala mo may ano yung kamay ang putik. Okay na yun, pre.
Ayan guys, tapos na tayo mag-araro dito. Si Binad na.
Bakit? Wag mo.
Si Binad na tatapos niyan lahat. Ayan.
Ang log pa yan, kamo. Lahat ng nakikita niyo.
Maluwag pa yan. Ayan, pati yan.
Lahat na nakikita niyo, hindi yan sa amin.
Lahat ng nakikita niyo, hindi sa amin yan.
<laughs> Ito lang yung sa kanila.
<laughs>
Ayan, ayan. Hanggang dun sa dulo.
Isang diretso.
Isang diretso.
Okay.
Yan, tapos na tayo. Babalik na tayo dun. Alas diyes na.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Sobrang init na, grabe.
Anong oras na gagi?
ten.
Grabe ang lalim.
Yan. Ayan, inararo namin. Hmm? Inararo namin.
Na.
Feeling, sumakay lang eh.
<laughs> Yan, ayan, daan.
Parang si ano, yung ano, yung, hmm, gano'n, yung vlogger na ano, Batanggen niya ata yan.
Uy! Oo. Ay, ayan.
Ah, Mindoro ba yan?
Pabalik na kami, guys.
Hmm, mga kamanyan. Yan, kamangyan.
Kamanyan, kamanyan.
Oh.
Tamang yan. Ano kaya yung atin na?
Yan oh, yung may ano.
Uy, mga kaapo! <laughs> Ay, apo.
Uy, yun, walang arte sa putik.
Pabalik na kami doon. Punta na kami. See you guys.
See you on next vlog.
See you on next adventure.
Doon sa ano. Abangan nyo mamaya ang hapon.
Abangan nyo kami mamayang hapon. Doon kami sa bukid, sa bahay.
Sa kabilang bukid.
Mag-aararo ulit kami.
Punta kayo na naikot ng ano, kuhol.
Ay, may daga. Ay, may palaka. Ayan guys. Malapit na.
zero point five na dito sa kanila.
Nakaapat na sila guys.
Nagtatanim.
Ayan.
Sila yung nagtatanim.
Ayan guys, tapos na tayong bumisita sa bukid nila Uncle. Sobrang nakaka-enjoy and nakakapagod. Look. Ngayon, maghugas tayo ng paa. Uy! <laughs> Sama mo. <laughs> Oh my God! Sobrang, ano pala, sabay ng ano. Ano? <laughs> Sabay na tayo maghugas ng paa. Sobrang, magbibilad pa pala.
Pagbibilad pa.
May pupunta pa tayong isa. See you doon. Bye!
Ang dalawa pa, harvest tsaka bilog.